Tama.
Pero, tama ka. Maganda nga yung girlfriend mo.
Mm-hmm.
Pero, eh, basta pare, huwag na natin pag-usapan yun.
<laughs>
Ah, pag-inom na lang tayo, pre. Sige na, sige na.
Eh, bakit ito? Sabi naman.
Ah, tay! Anak, dito na ako.
Ay, Kuya Aris, wala pa po si Totoy. Umalis po. Kumain na po ba kayo?
Ah, ah, okay lang, okay lang. Mamaya na ako kain. Ah, Marie, sasabihin sana ako sa'yo. Pero, huwag kang magagalit, ha. Kasi, di ko alam bakit ganito yung nararamdaman ko eh. Mali ba to? Tama. Eh, Marie, hindi ko alam itong nararamdaman ko eh. Para kasing mali. Alam kong mahal ka ng anak ko. Pero ako, parang napapamahal na rin sa'yo.
Ano po ba yung sinasabi niyo, Kuya Aris? Lasing lang po ata kayo. Sige po, kuha na po ako ng malamig na tubig ninyo.
Hindi, Marie. Totoo itong nararamdaman ko sa'yo eh. Ah, ah.
Tara, Rosalie, dito ba tayo? Umuulan.
Toy, anong oras kaya titigil tong ulan na to para makauwi na tayo?
Hindi ko alam eh. Okay lang yun. Basta magkasama tayo.
Ikaw ba, Totoy, may kasintahan ka na nga eh. Baka sa bahay niyo pa nakatira.
Ano ka ba? Huwag kang mag-alala. Wala naman siya dito eh.
Lumilim, basang-basa na ako. Dito na muna tayo. Hanggang hindi tumitigil yung ulan.
Sige, Rawi, ikaw bahala, mahal. Doon muna tayo. Tara. Rawi, Rawi, si Toto yun, di ba?
Bahala ka. Basta sinabihan na kita. Baka magselos yung kasintahan mo, si Marie.
Oo, ako bahala. Basta walang makakalam na nanliligaw ako sa'yo.
Sige, bahala ka. Basta ikaw bahala ah. Oh, tumitigil na pala yung ulan. Tara, uwi na tayo.
Tara na.
Teka nga lang, Rawi, ano bang meron sa pinsan ko ng kaibigan mo?
Tanungin mo na yung pinsan mo. Eh, wala akong magawa eh. Pinipigilan ko rin naman yung kaibigan ko eh. Pero ayaw niya.
Hindi kita maintindihan. Sabihin mo na kasi sa akin, pag di mo sinabi, maghiwalay na tayo.
Grabe ka naman, wag naman. Sabihin ko na nga sa'yo. Si Totoy kasi nanliligaw kay Rosalie.
Ano, grabe naman yung kaibigan mo, pati pinsan ko, liligawan niya. Meron na siyang kasintahan.
Oo nga eh. Sa atin sa atin lang to. Sana wag to malaman ni Marie. Sigurado magagalit yun.
Hindi pwede. Kailangan tumalaman ni Marie dahil kaibigan ko siya.
Rimilin! Dapat lang, di ko na lang to sinabi.
Remilin, Angel, ano bang gusto niyo sabihin sa akin? Ba't pinapupunta niyo pa ako dito? Uy, Remilin,
Sabihin mo na.
Sabihin mo. Sige na nga, sasabihin ko na kahit pinsan ko pa siya. Mali kasi yung ginagawa niya.
Ano ba sinasabi mo, Remilin?
Ay nako, Remilin. Ganyan pa sinasabi, hindi mo pa rin masabi. Sabihin ko na nga. Kasi yung pinsan nito, tsaka yung boyfriend mo, maghahawak ng kamay. Nakita ni Remilin.
Oo, Marie, nililigawan niya ata yung pinsan ko ng boyfriend mo. Pero huwag kang mag-alala, kakausapin ko pinsan ko.
Ano? Di naman niya ata magagawa yun eh. Kasi mahal niya ako.
Parang ito yung napapanood ko sa k-drama. Nagbubulag-bulagan para lang sa pag-ibig. May tinatawag nga sila eh. Hmm, love is blind. Yun ang tawag. Tapos huhulihin niya kung ano yung ginagawa ng boyfriend niya.
Rosalie, pasensya ka na, nalate ako. Nandiyan ka pa ba yan?
Dito ay kakarating ko lang din.
Ganun ba? Tara na.
Tay? O Marie, tumiyak ka.
Tinutay po kasi nakita ko may ibang nililigawan. At hindi lang po yun. Araw-araw po siya nagagalit sa akin at lagi niya ako inaaway. Nahiya na nga po sa inyo eh.
Aba, okay lang yun. Natural lang sa inyo yun. Tsaka, pagpasensya mo na yung anak ko ha.
Maraming salamat po ha. Napakabait niyo po. Ibang-iba kayo sa anak ninyo.
Ganun ba, Marie? Oo nga pala, Marie. Pasensya na nung nakaraang gabi. Lasing kasi ako, kaya nasabi ko sa'yo yun.
Okay lang po yun.
Toy, pwede ba kitang makausap?
Opo naman, Tay. Ano po yan?
Pare, pwede bang iwanan mo muna kami ni Totoy? Pumasok ka muna sa kwarto.
Sige po, Kuya Aris.
Sige, salamat.
Tay, ano po ba yung sasabihin niyo? Importante po ba yan?
Anak, di naman ganong importante. Eh, tungkol to kasi sa inyong dalawa ni Marie. Ano ba nangyayari sa inyo? Eh, nabalitaan ni Marie na meron ka daw nililigawan. Totoo ba yun, anak?
Opo, Tay. Totoo po yan.
Di naman kita masisisi, anak eh. Dahil bata ka pa, nag-aaral ka pa. Pero sana, anak, huwag mo na sanang gawin yun nangyari sa akin. Kabataan ko. Dahil nandito ka na, anak eh. Pumasok ka na sa relasyon na to eh. Kaya anak, nakikiusap ako sa'yo. Tigil mo na yung ginagawa mo. Kasi si Marie, nasasaktan eh, sa ginagawa mo.
Tay, tama po kayo. Nagkamali po ako. Tay, huwag po kayo mag-alala kay Marie. Hihingi po ako ng tawad sa kanya. Kay Rosalie naman po, kakausapin ko po siya.
Tama yan, anak. Para hindi rin mawala sa'yo si Marie at dito sa loob ng bahay natin.
Rosalie, titigil ko na yung panliligaw ko sa'yo.
Bakit naman, Toy? Kung kailan pa naman nasasagutin na kita. Okay lang naman kahit anong sabihin ng iba. Basta mahal kita.
Rosalie, pasensya ka na. Dahil nagkamali ako. Kasi may Marie na ako na nagmamahal sa akin.
Ganun ba, Toy? Naiintindihan kita. Andito lang ako para magmahal sa'yo.
Salamat sa'yo, Rosalie. Naintindihan mo ako. Patawad. Marie, pasensya ka na sa mga nagawa ko kasalanan. Sana mapatawad mo ako. Nagkamali ako.
Salamat, Toy, ah. Nalaman mo yung pagkakamali mo. Pero sana huwag mo na ulitin. Ayoko kasi nag-aaway tayo eh.
Oo, Marie. Hindi ko na ulitin. Alam mo na mahal na mahal kita eh. Marie, gusto mo, ihatid na kita sa trabaho mo. Wala naman akong pasok ngayon eh.
Sige, Toy, hatid mo na ako.
Tay, hatid ko muna si Marie. Wala naman kasi ang pasok.
Sige, anak.
Mahal, ito na yung bag mo.
Mahal, maraming salamat ah. Tay, alis na po ako. Pasok na po ako sa school.
Sige anak, mag-iingat ka. Mag-aaral ka mabuti.
Opo, Tay, alis na po ako. O, mahal, alis na ako.
Sige, mag-iingat ka. Teka lang, natatakot ako na baka malaman ng anak mo lahat ng mga ginagawa natin.
Huwag ka matakot. Ako bahala sa anak ko. Hindi naman ito malalaman ng anak ko eh.